Nararamdaman ang malamig na simoy ng gabi, pero pagpasok mo sa loob ng PiosKitchen, isang mainit at nakakaaliw na liwanag ang bumabalot sa buong lugar, malalambot na ilaw, makukulay na dekorasyong pamasko, at ang nakakatakam na amoy ng mga handang pangpasko na sumasayaw sa hangin. Unti-unting nagfa-fade in ang kamera, kasabay ng marahang pag-ingay ng usapan at tawanan, habang may banayad na tugtog ng Christmas music sa background. Sa unang tingin pa lang, ramdam mo agad, hindi ito basta simpleng salu-salo. Isa itong pagtitipon ng mga puso, isang selebrasyon ng si pamilya, na mas malalim pa sa dugo. Ito ang ChristmasDinner ng TeamBelle. Pagbukas ng pinto, sunod-sunod na pumapasok ang mga panauhin, mga pamilyar na mukha mula sa mga paborito nating palabas, nagtatawanan, nagyayakapan, at nagbabatian na para bang matagal na silang hindi nagkita. May nagpapasa ng plato, may nagtatama ng baso, at biglang sumasabog ang tawanan mula sa grupo sa sulok ng mesa. Magaang ang mood, ngunit sa likod ng bawat ngiti, may bahid ng paggunita. Isang taon ng trabaho, pagod, tagumpay, kabiguan, lahat nagtatagpo sa isang mainit at payapang gabi. Lumapit ang kamera sa dining table, mga mainit-init na adobo, pansit, lechon, lumpia, mga amoy na parang yakap ng tahanan. Kumakapit sa ilaw ng dekorasyong pamasko ang usok ng pagkain, nililikha ang isang sandaling puno ng saya at ginhawa. May isang kaibigang umaabot ng plato, isa pa ang nagbibigay ng inumin sa medyo nahihiyang bisita. Ramdam mo ang init, hindi lang galing sa pagkain, kundi mula sa pagkanapakalapit nilang lahat, isang samahan na tunay at totoo. Sa kalagitnaan ng tawanan, unti itong humina nang may nagtaas ng baso. Sunod-sunod na tumaas ang iba. Isang maikling talumpati tungkol sa pasasalamat, sa pagtagos ng panibagong taon, at sa mga taong naging sandalan, ang team, ang mga kaibigan, ang mga taga-suporta. Sandaling tumahimik ang lahat, at mararamdaman mo ang bigat ng mga kwentong hindi nasabi, mga sugat, mga tagumpay, mga pag-asa. Pagkatapos, muling nagtakbuhan ang tawanan, mas malalim, mas mula sa puso. Nag-slide ang kamera patungo sa isang sulok, dalawang matagal nang magkaibigan, magkayakap sa balikat, nakatulala sa masayang eksena sa gitna ng silid. Kumikislap ang kanilang mga mata, tila may luha na nagpipigil na tumulo. Walang engrandeng moment, simpleng totoo lang. May bumulong, may munting tawa. At doon mo mapagtatanto, ang gabing ito, hindi ito tungkol sa kasikatan o kinang. Tungkol ito sa paghahanap ng tahanan, kahit isang gabi lamang. Pagdating ng dessert, simpleng Christmas cake, halo-halo at matatamis na ngiti, bumagal ang ritmo ng gabi. Ang mga usapan ay naging banayad, puno ng pagninilay. May nagsabing napakahirap ng taong ito pero sa huli, mabuti pa rin sa kanya. May isa pang nagbahagi ng pag-asa para sa darating na taon.
Paalala na kahit sa pinakamadilim na gabi, may liwanag pa rin, minsan, tulad nitong munting hapunan. Unti-unting humina ang musika, napalitan ng malambot at mabagal na instrumental. Umiikot ang kamera sa buong silid, sa mga ngiting nakahinto sa labi, sa mga sulok na puno ng lambing, sa mga platong halos ubos, sa mga inuming kalahati pa. Ramdam mong tumatakbo ang oras, na ang perpektong sandaling ito, mawawala rin. Pero sa mismong sandaling iyon, walang ibang mahalaga kundi ang pagiging magkakasama. Sa huling bahagi, may marahang voice-over. Sa panahon ng Pasko, hindi lang ito tungkol sa mga regalo, kundi sa mga taong kasama mo. Sa alaala mo. Sa pag-asa mo. Ngayong gabi, para kaming pamilya. Nag-fade to black ang screen. Lumitaw ang logo ng PinoyHugotTV, may mainit na liwanag at mahinang tunog ng kampanang pamasko. Salamat sa pagsama sa amin ngayong gabi. Kung gusto mo pa ng ganitong mga kwento, kwento ng puso, ng totoo, ng pagka-Pilipino, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like, at pindutin ang bell. Kita-kita tayo sa susunod na hugot.